Good morning guys! Ayan, nandito ako ngayon sa Aling Nenes Pond. At this time, magbabangus tayo. Dahil na-requestan tayo ng anak ko na humuli daw ako ng bangus. At may project daw sila sa school. So tatry natin kung mauuwian natin siya ng bangus ngayon. Tara at samahan nyo ako na ihuli natin siya ng bangus para magamit niya sa kanyang project sa school. So far, iisang rod pa lang ho yung naihahagis ko. At meron pa akong isang i-set up ko ngayon. So maya maya, i-update ko kayo. Ayan, meanwhile nakatawtaw na ho yung isa eh. Nakahagis na. Ayun, nakahiga. Ayan. Ayan o, nakahiga na yung isa. Nag-aabang na lang ako ng hatak. So sana makahuli tayo kahit mga ilang piraso lang para maano natin sa kanya, maipasalubong natin sa kanya at nang may magamit siya sa school. At kung wala tayong mahuli, malamang sa palengke ako manghuhuli ng bangus. Okay, abangan po natin yung mga magiging kaganapan ngayon. Ayan, di muna ho tayo magtitilapia. At priority natin ngayon yung bangus para meron tayong maipasalubong sa anak ko. Okay? Alright guys, ayan po ang Aling Nenes Pond. Nandito ho ako sa bandang dulo, sa tapat ng tindahan. Ayun ho ang tindahan eh. Ayan, malayo ho eh. Ayan, yung may kubong asul na yon. Ayan, ayan, yan ho ang tindahan. Ayan. Ayan, yan ho ang bungad. Ngayon nandito ako sa may bandang dulo. Dito tayo pumuesto gawa ng makagat ang bangus dito. So far maaga pa naman. Siguro mga pasado alas 6 pa lang. Ayan, meron na tayo isang kasama doon. Nandun siya sa dulo. Ayan, ayan ho ating pamingwit. Ayan, nakahiga na yan. Ayan, nakalimutan ko magdala ng holder. Bagay may mga suksukan naman dyan na kawayan. Pwede nating isuksok yung ating pamingwit. Kaya lang hiniga ko na lang ho. At mamaya ho, mahangin na dyan. Maalo na ho mamaya. So far medyo kalmado pa ang tubig. So waiting lang ako ng hila ng bangus. At yung isa nating pamingwit, eto. Ayan, naka-ready na rin. Ayan, naka-ready na yung ating lalagyan. Saka yung iba nating gamit. Okay, maya-maya po, antabayanan natin kung may mahuhuli tayong bangus ngayon.
Alright guys, lumipat tayo ng pwesto. At may mga dumating na ibang anglers doon sa pwesto natin. Eh ang dami nila. Magkakasabit-sabitan kami ng tali. Kaya lumipat na lang tayo ng pwesto at total wala pa namang humahatak doon. So nandito ako ngayon sa dulo dito sa may mga kubo. At dito tayo magta-try na magbangus. Okay? Alright, ayan, nandito ho ako sa kubo. Ayan, at ayan yung ating fishing rod. Ayan. Ayan, dito tayo pumuwesto. Dito tayo magta-try magbangus. So, dulo na ho ito. Ayan, yung nakikita nyo mga pader na yan. Ayan, yung pader na yan. Yan na ho ang dulo ng Aling Nenes Pond. Ayan, kung makikita ninyo, maalon at salubong. Salubong sa hangin. Kaya medyo mahirap humuli ng isda ngayon. Pero itatry pa rin ho natin para meron tayong maipasalubong sa anak ko. Ayan, kailangan daw niya ng bangus sa project niya. So subok tayo kahit mga 2 o 3 piraso lang. Ayos na siguro. Eto na. Ito na. Malaki-laki rin ito ah. <laughs> Kaso sinabit eh.
Okay guys, ayan. Si Master hinahatakan ng bangus. Lumundag ba? Alam mo, malaki yan. Ayan, tingnan natin kung gaano kalaki yung humatak. Yan, mukhang malaki. Yun, nice. Nice one. Nice. Baka makawala. Ayan, malaki yung nahuli ni Master. Ayan, oh, laki. Oh, lakas. Ayan, tingnan natin, lapitan natin. Pinapagod lang ho, bago iangat yan. Ganyan kami pagka bangus ang hinuhuli namin. Lalo na't malaki. Pinapagod muna yan. Pagkapagod na, ayan, laki oh. Oh, baka sumabit sa tali. Ayan. Oh, kasarap ng laban yan. Laki. Mga 1 kilo yan, meron siguro. Ayan oh, ayan, laki. <laughs> Ayan, pagod na ko, babae. Salok, wala kayo panalok. Ayan. Oh, mukhang maganda tama. Mukha naman maganda tama. Oo, <laughs> inakat na, laki. Oh, baka sumabit. Ayan. Alright, ayan, congratulations. Ang laki nung nahuli niyang bangus. No? Babae. Ang taba niyan. <laughs> Alright. Ayan, sa akin. Ayun, dalawa na yung rod na hinagis ko. Ayan, nag-aantay lang din ho tayo ng hatak. At least itong napwestuhan natin eh maganda-ganda. Kahuli na tayo isa. Kahit mga dalawa pa.
Hintayin lang natin yumuko yung rod natin. Ayan, dun ho yan nakapukol, doon sa malayo. Nasa malayo ho kasi bangus. Lalo na yung malalaki. Alright guys, finish on tayo. Wala. Sayang guys, nakawala. Hindi natin na-hook. Yumuko na yung rod natin. Alright, ayan, sayang. Hindi natin na-hook. Alright, ayan si Buster nakahuli ng igat. Oh, ayan. Ayan o, igat. Akala mo ahas, igat ho yan. Ayan, ang laki oh. Naku, sarap niyang gataan. Okay. Baka mukhang makagat ang mga isda ngayon ah. Ayan. Ating pamingwit. Kaya inaabangan ko pang hatakin. Yan, pagka ho yan eh yumuko, nehuli na yan.
Alright guys, ayan, pauwi na ho tayo. Nakadalawang bangus lang ho tayo ngayong araw. At hindi ho tayo nagtilapia. So siguro okay na yon. May magagamit na sa project yung anak ko. At swerte na rin tayo kahit papano. Dahil sa hindi ganda ng panahon, dahil sobrang hangin po at maalon, eh nakahuli pa rin tayo kahit dalawang piraso. So papakita ko sa inyo. Hindi rin masyadong kalakihan. Ayan, ganyan po ang ano rito, ang sistema ng mga isda rito. Pagka po masyadong malakas ang hangin at maalon, hindi po masyadong kumakagat yung mga, lalo na yung mga malalaki. Ayan. May mahuli ka mang malaki dito, tsamba na lang yun. O swerte mo na lang. O ito, papakita ko sa inyo yung dalawang bangus na nahuli ko. Okay guys, ayan ho yung dalawang bangus na nahuli natin. Ayan, dadalawang piraso lang ho eh. Yun lang ho ang nakayanan natin ngayong araw. Pero di bale, babawi siguro tayo sa mga susunod na araw na lang. Ayan. So yung paghuli ho, hindi ko masyadong mai-video. Dahil baka ho malaglag yung cellphone natin sa sobrang lakas ng hangin. Kaya hindi ko muna video kung paano ko nahuli itong dalawa. Pero yung isa yata, yung unang nahuli ko mukhang nasama ho yata sa video. At sumabit ho kasi sa ilalim ng tulay yung tali ko kanina, kaya medyo natagalan ako ng pagkuha. So ito po ang alingnenespond. Nandito ako sa kaduluduluhang kubo. Ayan, ito ho yung kubo. Ayan, ito ho yung pinakadulong kubo. Ayan ho yung gamit natin. Ayan, at tayo ho'y pauwi na rin. Ayan, dulong-dulo na po ito. Ayan, nasa kaduluduluhang kubo ho ako. Ayan, at pauwi na rin ho ako. At para makapagpahinga na rin. So maraming marami pong salamat sa inyong lahat sa panonood ng aking video ngayong araw. Sana po'y magsama-sama tayong muli sa mga susunod ko pang mga i-upload na video. Alright, this has been fishnvape. Ayan, mag-ingat po tayong lahat. At maraming marami pong salamat sa panonood.